Oh, Mia, lipad ka, lipad. Mia, lipad. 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 Ayaw mo magpahuli ha. O, lumipad ka. Sige, lipad. Exercise ka. Exercise. Very good, Mia. Yan, ganyan, Mia. Huwag ka nang dadapo dun sa bubong doon. Diyan ka na dediretso. Ha, Mia? Natuwa naman ako sa ginawa mo, Mia. Ang galing. Ang galing-galing naman ng Mia ka. Ha? Ah, ikot ka pa. Ikot. Lipad ka pa, lipad. Sige na, lipad pa. Ikot pa, ikot pa, ikot pa. Talagang batcher na eh, bumabalik agad. Ha? Ah, Mia. Lipad ka pa. Sige na, lipad pa, lipad. Ayun, bumaba dun sa ano. Ayun, si Mia. Oh, Mia. Lipad pa, dali. Mia. Mia. Lipad, lipad. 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 Mia, lipad, dali. Mia, lipad na. Yun. Yun, ang layo ni Mia. Ayan, si Mia, bumalik na ulit. <laughs> Very good talaga. Ang galing mo na, Mia. Ah, Mia. Very good. Alam mo na yung bahay mo, ha? Ang galing-galing naman ni Mia.
O, sige na, pahinga ka na. Baba ka na, baba, baba. Baba na, baba. Uwi, uwi. Uwi na. Dali, malakas ang hangin. Baka hindi ka makabalik. Baba ka na dyan, hindi na kita paliliparin. Ang ganda ng lipad mo, Mia. Paikot-ikot ah. Malakas ang hangin pero nakakabalik ka agad ah. Ha, Mia. Very good. Baba na, baba na, Mia. Sige na, baba na. Mia, baba na. Hindi na kita paliliparin. Buti na kagabi bumalik ka ha. Hindi sinarado ng pamangkin ko yung kulungan mo pero nakita kita sa kulungan mo. Kasi gabi na no, kaya hindi ka na nakalabas. Very good naman. Very good, very good, Mia. O sige na, Mia. Paalam na sa mga ano natin, mga viewers, sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po kay Inay Merly at kay Kameses. Kameses, ito na yung ating si Mia. Ha? Magaling na siyang rumonda. Alam na niyang ibon siya niya. Kasi dati akala niya tao siya eh. Naglalakad lang. Pero ngayon, kita mo naman no, na ano natin yung paglipad niya. Mahirap mag-video, pero kinaya natin mag-video. Sundan-sundan siya. Nasusundan natin ang kanyang paglipad kahit medyo minsan eh sumasablay. At least nakukuhanan pa rin natin ang paglipad ni Mia. Yun lang naman ang gusto natin, di ba? Yung makita natin yung paglipad ni Mia. Susunod, ano eh, dadalhin ko to sa ibang lugar.